Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Ang mga masuswerteng kulay ay color black and color red. Kahulugan ng kulay, ang black at red ay sumasagisag ng determinasyon at panloob na lakas. Ngayon ay dapat mong panindigan ang iyong mga paniniwala kahit na may pagtutol. Ang mga masuswerteng numero ay number 4, number 17, number 23. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad na ang pagtitiyaga at matibay na paninindigan ay magdadala sa tagumpay. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Ang mga masuswerteng kulay ay color green and color white. Kahulugan ng kulay, green at white ay nagpapahiwatig ng kabutihan at kasariwaan ng pananaw. Ngayon ay mahalaga ang pagsisimula ng bago at positibong gawain. Ang mga masuswerteng numero ay number 6, number 20, number 31. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang bagong simula ay laging may dalang pag-asa. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Ang mga masuswerteng kulay ay color blue and color gold. Kahulugan ng kulay, ang blue at gold ay nagsasama ng talino at tiwala. Panahon upang magsalita ka ng totoo at maging leader sa grupo. Ang mga masuswerteng numero ay number 8, number 14, number 25. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig na ang lakas ng loob ay susi sa pagkamit ng respeto. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Ang mga masuswerteng kulay ay color violet and color gray. Kahulugan ng kulay, violet at gray ay sagisag ng katahimikan at panloob na talino. Ngayong araw ay makakahanap ka ng sagot sa iyong tanong kung ikaw ay mananahimik at magmamasid. Ang mga masuswerteng numero ay number 2, number 10, number 19. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay gabay na may sagot sa katahimikan.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Ang mga masuswerteng kulay ay color orange and color silver. Kahulugan ng kulay, ang orange at silver ay nagpapahiwatig ng masiglang damdamin at linaw sa intensyon. Ngayon ay araw ng pagkilos at pakikipagtulungan. Ang mga masuswerteng numero ay number 1, number 11, number 22. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig na ang pagkilos mo ngayon ay magbubunga ng mabilis na resulta. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Ang mga masuswerteng kulay ay color cream and color brown. Kahulugan ng kulay, ang cream at brown ay simbolo ng katatagan at tiwala, maging matatag sa mga hamon, ngunit bukas sa pag-unlad. Ang mga masuswerteng numero ay number 7, number 15, number 27. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad na ang disiplina sa sarili ay maghahatid ng kapayapaan. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Ang mga masuswerteng kulay ay color sky blue and color yellow. Kahulugan ng kulay, sky blue at yellow ay sumisimbolo ng positibong pananaw at komunikasyon. Mainam ngayong magpahayag ng iyong saloobin sa mga mahal sa buhay. Ang mga masuswerteng numero ay number 3, number 12, number 24. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang bukas na komunikasyon ay magpapalakas ng iyong relasyon. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Ang mga masuswerteng kulay ay color maroon and color white. Kahulugan ng kulay, maroon at white ay sumasagisag ng katapatan at kaliwanagan. Ngayon ay angkop ang pagiging tapat kahit sa mahirap na sitwasyon. Ang mga masuswerteng numero ay number 5, number 9, number 28. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad na ang integridad ay magdadala ng tamang direksyon. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Ang mga masuswerteng kulay ay color yellow and color pink. Kahulugan ng kulay, yellow at pink ay simbolo ng kasayahan at pagkalinga. Mahalagang magbigay ng inspirasyon sa iba ngayon.
Ang mga masuswerteng numero ay number 6, number 13, number 29. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad na ang pagbibigay ay magbabalik sa iyo ng mas higit pa. Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Ang mga masuswerteng kulay ay color brown and color blue. Kahulugan ng kulay, brown at blue ay nagsasama ng praktikalidad at pag-unawa. Gamitin ang iyong karanasan bilang gabay sa mga susunod mong hakbang. Ang mga masuswerteng numero ay number 2, number 8, number 20. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad na ang mga nakaraan ay may aral na magagamit mo ngayon. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Ang mga masuswerteng kulay ay color white and color green. Kahulugan ng kulay, white at green ay simbolo ng kapayapaan at pag-usbong. Ngayon ay tamang panahon upang magsimula ng bagong proyekto. Ang mga masuswerteng numero ay number 4, number 16, number 26. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig na ang simula ay mahalaga kahit maliit pa ito sa una. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Ang mga masuswerteng kulay ay color indigo and color cream. Kahulugan ng kulay, indigo at cream ay sagisag ng intuition at kapanatagan. Makinig ka sa iyong puso ngayon higit sa iba. Ang mga masuswerteng numero ay number 1, number 7, number 30. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad na ang tiwala sa sarili ay magdadala ng sagot sa mga tanong mo.